Ayan mga kawonder, good morning po sa lahat. At for today's video mga kawonder, i-update ko lang kayo sa aking solar setup. Ayan, base sa aking experience mga kawonder, napakaganda rin niya. Lalo na sa panahon ngayon, tag-ulan. <laughs> O, di ba? Ito na mga kawonder. Ayan, ito po yung aking solar setup. Nilagay ko po siya dito mga kawonder sa isang tawag nito, toolbox para kung sakali man na bitbitin ko siya o ilipat, pwede po mga kawonder. Ayan, nilagyan ko din po siya ng susi. Nasa loob po yung ating battery tsaka inverter. Ayan. Ngayon mga kawonder, ganito. Ito po, nagcha-charge pala ako, no, ng aking cellphone. Ayan, time check ngayon, 8 pa lang ng umaga. Ayan, malapit na ma-full bar yung aking cellphone. Yung aking battery, meron pa tayong 13.8 volts, pero 12 volts lang po yung ating battery mga kawonder. Ngayon, alas 8, no, check natin kung ilang voltahe yung pumapasok. Ayan. Sa akin kasi wala pang araw, pero may pumapasok, nagcha-charge na rin po ito mga kawonder. Hindi lang siya umabot ng 1 ampere kaya hindi na nakalagay dito. Okay. Ngayon mga kawonder, kagandahan itong ating solar setup. <clears throat> Pag di ba brown out, wala kang ilaw, no? Mayroon tayong switch. Ayan. O, di ba? Mayroon ng ilaw. Okay? Ngayon mga kawonder, dito sa solar setup na ito, pag umaga, no? Pag umaga, ayan, patayin ko muna ulit. Pag umaga mga kawonder, pwede ka dito magsaksak ng, tinatry ko sa nakaraan kong video, no? Tatlong electric fan. Pag umaga lang yon. Pero pag gabi, syempre, kailangan nating kwintahin kung ilang watts yung ating battery. Sa mga nagtatanong, meron pala tayo dito sa loob na 12 volts 50 ampere na battery. Tapos meron tayong solar panel sa taas, no, na 100 watts. Ayan. Okay. At ito pala mga kawonder, ito rin yung ginagamit ko pag gabi. Lalo na din pag brown out. Ayan, sinasaksak ko siya dito. Ito yung aking saksakan. Ayan, pwede ko rin po ilipat ito. Ito, nililipat ko rin po ito. Ito po yung connection ng ating wifi tsaka aquarium. Ayan. Okay, nililipat natin. Tapos siyempre ito rin yung ating saksakan ng cellphone. Okay. <clears throat> Ayan mga kawonder, para gumagana siya, nakapatay pa siya, oh. Kasi naka-off yung aking breaker. Ngayon, i-on natin yung ating breaker.
Ayan. Ayan, meron tayong tatlong breaker mga ka-Wonder dito ko sa labas nilagay. Ayan. Ayan, ito na. Okay, naka-on na yung ating wifi. Ayan. Tapos mga ka-Wonder, si pinakita yung sinaksak ko itong aking ilaw sa labas. Ayan, nakasaksak siya, no? Ayun po siya sa labas, oh. Nakita nyo? Ayan. Ngayon, i-on, mayroon din akong nilagay na switch. Ayan, naka-on. Ay, mga ka-Wonder, umilaw na siya. Apat po ito mga ka-Wonder. Andun yung isa, andun yung dalawa sa likod ng tri-motor. Naka-on na po. Ngayon, pag i-off ko siya mga ka-Wonder, ayan, naka-off na. Ayan. Okay. Tanggalin ko na. Ayan mga ka-Wonder, ayun lang po yung update sa solar setup. Nilagyan ko lang siya ng ilaw <laughs> para mas maganda yung pag madilim brown out, diba? Meron tayong automatic agad na ilaw. Ay, mga ka-Wonder, salamat sa panonood. See you sa ating next vlog. Bye-bye!